Nabisto ang isang torture chamber sa loob ng illegal na POGO hub na sinalakay ng mga pulis sa Pasay. Tago ang naturang kwarto kung saan umano dinadala mga may atraso at utang para pahirapan. Nasa frontline ng balita ngayon si Justinne Punsalang.
Kita pa ang mga natuyong dugo at bakas ng suka sa pader ng kwartong ito. Bukod sa mga nakasabit na posas, may natagpuan ding mga yantok, baseball bat at taser. Ang nasabing kwarto ang nagsilbi umanong torture chamber sa POGO Hub na sinalakay ng mga otoridad sa Pasay noong Biyernes.
Meron kaming witness na nagsabi kung ano yung mga purpose and ano yung gamit ng mga rooms na yon. We're still investigating yung mga sinasabi niyang allegations. Yung mga hindi daw nagbabayad ng utang, lalo kung sila ay gumamit ng mga prostitution rooms tsaka ng mga babae dito, yung merong mga atraso sa kanila, yun ang tinotorture.
It corroborates the testimony of one of the witnesses na talagang may nagto-torture the Chinese na dito. Sila yung mga tiga-bugbog.
Ang torture chamber na yan, ilang hakbang lang mula sa KTV at motel ng gusali. Dito, pwede raw kumuha ng mga babae ang mga customer at magpa-extra service. Mayroon pang aquarium kung saan umano pwedeng mamili ng babae ang mga customer. Karaniwang mga Chinese na nakatira lang malapit sa POGO Hub ang kanilang suki. May nakita ring clinic sa loob ng gusali. Inaalam pa kung lisensyado ba ang doktor na nagpapatakbo nito. Niraid ang nasabing POGO Hub dahil Setyembre papaso ang lisensya nito pero patuloy pa rin ang operasyon. Halos 450 foreigners ang nahuli dahil sa posibleng paglabag sa immigration laws. Isasailalim sila sa inquest ngayong araw. Pero kagabi, tatlong Chinese ang nagtangkang tumakas. Naharang lang sila bago tuluyang nakalabas sa compound.
Yung isang bintana kasi rito, yung mga bintana dito, mapapansin nyo may mga grills yan, ano? They try to widen yung gap ng grills para makalabas sila. So, napalaki nila yung butas, then tumalon yung isa.
Kakasuhan naman ng human trafficking ang limang dayuhan at isang Pilipino na konektado sa POGO. Base sa investigasyon, ang nasabing Pinoy ang nagre-recruit ng mga babaeng ipinapasok sa prostitusyon sa POGO Hub. Ang ilan daw sa mga babae, hindi na pinapalabas ng gusali.
May nakita silang advertisement na sinasabi na needed ng encoder. Pero nung actual nila pinuntahan, nalaman nila na ang magiging trabaho nila ayun nga, isa sa mga ipoprostitute dito.
Nirerespeto naman ng hepe ng Pasay City Police ang kagustuhan ni Interior Secretary Benhur Abalos na paimbestigahan ang kanilang hanay. Hindi raw kasi naniniwala si Abalos na hindi alam ng mga pulis ang ilegal na operasyon ng POGO.
Police officers are discouraged or As much as possible, ayaw namin na lumapit sa mga POGO hubs kahit na ano, dahil perceived to be, pagka lumalapit ang pulis dyan, sinasabi na nangungutong or ano, tsaka we are not really allowed to operate on POGOs kasi ang only the PAOCC.
Nagbabalita mula sa Frontline, Justinne Punsalang, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.